Tabay ta. Balo. Kana kami.
Maayong gabii sa tanan, no. Ako lang si Brother Ronald Encarnado, no. Pasensya na kayo, di kuha na sa aning mga inaning istorya kaning mulawon mo ko, manugyagil na po nako aning cellphone cellphone cellphone, no. Kay di man jud ko mahimo na akong page man gud. Hindi akong page, dugay na man gud siya nya <clears throat> 2020 nya. <clears throat> Mao na nga na-open man ako balik. Ako na lang pong ikuan niya. Hindi lagi mabutay time sa Ginoo nya. Ang atong page kay pang Ginoo biya, no? Nya ako wala jud koy ko ano kay wala jud koy hilig aning Bible. Dugay na kay sa balay pero karon lang yun niya ko na nabasa baka na kuan, no? Nya <clears throat> ako na realize bitaw nga ito nakatiguang na ko, wa gyud tay, wa tay Ginoo. Naay Ginoo, nagsalig ta, pero lahi man gyud tong kuan, lahi man gyud tong kaluwasan. Naluwas ba ka? Gidawat ba nimo si Jesus, no? Kaya ako manggod, nagdako ko nga kuan, nagdako ko nga ulila bitaw, pamiyaan mi sa akong inahan na na apil sa mga grupo, mga bad boys, no? Wala ko ka eskwela, so wala jud ko kalibutan ani kaning Biblia. Ang relihiyon nako muroy-muroy pod, walay kuan, wala sa unsa. Kung ay simbahan mo mong ay nay kaon sa simbahan dito po mi manimba, no? Lisod jud kaayo akong kinabuhi bitaw. Lisod kaayo akong kinabuhi nya, lisod po kaayo sa mga kalisod kay wa ko'y Ginoo, no? Masayod ko na ay Ginoo pero wala man ko nag kuan sa iya. Ang ako man gud barkada adto, nagkapamilya ko, wa gihapon, no? Mao na nga na partner nako, mga partner ko, wa po si hilig sa kuan ani. So pareha mi. So taas kay nga istorya mo, di na ko mahuman, no? Ako lang hinay-hinayon, no, para bitaw ma kuan pod, ma kuan na ako masugilanon ba. Kami yung isuon sa tinuod lang, importante kay ni pagbasa di ay, no? Ayha pa ko nag-edad og 41, ayha pa ko naka amguan, nakabasa og tinarong sukad sa akong pagkatawo, no? Importante jud kay ni pagbasa kay dili mo gud mo hibaw-an ang pulong sa Ginoo, ang istorya og mga tanan panghitabo no? Ako dili ko hanas sa mga inani kay bag-o ra man ko ani gud. Mga ako lang gi-practice ba para ma-master po ko. Pila ka buwan masig mabansay na po ko maayo, no? So dili man siguro daotan nga mo siguro tagbahin ani, no? No? Nga sayang mo pud akong page nga kuan para po ni sa kayuhan po akong gibuhat. <clears throat> Namo ko nabasa pod, no, nga usa ka verse nga akong gikahadlokan sa tibok ng kinabuhi, no? Kining Revelation 20 verse 10, no? Basahon mo diha, lisod kaayo gyud ay atong kinabuhi mo watay Dios ang atong kinabuhi, pati yung lisura diay, no? Diha gyud ta padulong, dili ta padulong tanan sa kasakit nga way wa gyud kuan, wa gyud kay makatabang sa imo hantod sa tibok nimong kuan, pag-antos. Kini hadlok kay gyud ni siya mo diha jud ko nahadlok, no, nga may impyerno ta, no? Sa karon man gud, no, wala na kayo nagbasa ani, talagsa na lang kayo. Nana siguro sa mga ang nagabasa ani nana sa mga 40%. Tinuod lang sa kuha lang niya, abot lang sa uban. Nasa 40%, nasa 60% pod ang wa gabasa ani kay ngono na busy sa cellphone. Busy sa cellphone, tanan lang ng mga unsang pambuhat diha, no? Una nga importante kay ni magabasa gyud ta ani, no? Dili kay magabasa ta, no, magasimba pud ta. Ako bago ra mo kasimba gud, di man kay dugay kayo, no? Pero na-realize na ko ba na di day kuan, na dili day makatiguang ta nga wala tay kuan, no, nga walay nag patay Diyos sa atong kasing-kasing. Number one na magyud ng kuan kanang gidawat mo si Jesus sa imong kasing-kasing bitaw. Number one yun na siya, no? Kay abi nimo sa isuon, no, karong panahon na ang katalagman sunod-sunod yun. Ayha pa ta mo pa sa Ginoo, ayha pa ta mga lagad sa Ginoo nga kuan na nagkagubot na, nagka abot ng katalagman. So mintras nga napay panahon, magkuan ta sa Ginoo, ngalagad ta, no? Wala gyud relihiyon nga makaluwas sa atoa. Ang makaluwas sa atoa, no, ang atoa ra yung kuan, pagtuo, ang atong hinlo ang kasing-kasing, no, nga gidawat to si Jesucristo ato kasing-kasing.
O magbuhat ka og maayo, minatarong, no? Mao gyud na number 1 gyud na, way relihiyon. Unsa man ang imong kapagka-relihiyon, relihiyoso ka, pero ang imong kasing-kasing, no? Wa din mo dawata si Jesucristo. Ang imong batasan mo ra gihapon. Hakog ka sa bahandi, hakog ka sa tanang kuan, tanan nga naa sa imo mga butang, no? Di na maka dili na di mo bayran ang kaluwasan sa imong bahandi, no? Di mo bayran. Kini importante kini. Kadlok kay gud ni kini imong kadlok ka, no? Mintas sayo pa. Sayo pa. Kaayo pa, no? Mintas sayo pa, no? Ato nang sugdan karon. No? Ganahan mo ani makuan. Kasakit ni, way katapusan, no? Gaantos ka sa kasakit, no? Nga basta Ginoo ra gyud ang imong saligan para di ka maabot diri. No? Salamat kayo, no, sa mga naglantaw sa kuha. Kasi pasaylo ako ninyo nga di pa kay ko hanas ma-explain. Pero ang importante naka kuan ko sa pulong sa Ginoo ba. Naka kuan ko sa akong kuan sa una. Basta ako importante gyud ni siya. Gabasa ta Bible. Adlaw. Ya. Cellphone ato gyud ko ng cellphone kay ang cellphone man gud mahurot ang imong oras ang cellphone. Sige mo lang reels sa imong video, no? Hantod nga wala ka ganahi ani. Nabi Bible ya ang cellphone, pero mas maayo gito na dire kay Bible. May Bible ang cellphone niya. I-cancel po nimo dito na po ka sa video, no? Mura wala ang imong pan, dire lang ka. Basta na lang ka personal. No? Salamat, no, sa tanan. O God bless sa inyo tanan, no.